Isang makasaysayang araw, mga pag-asa ng bayan. Narito ako muli si Sir Harry upang samahan kayong balikan ang ating kasaysayan at matuto mula rito. Sa ating nakaraang aralin, nalaman natin na nagkaroon ng iba't ibang ekspedisyon ang mga kanluraning bansa kasama na ang Portugal at Espanya papunta sa iba't ibang mga lupain, kabilang na ang Pilipinas. Ngunit, ano ba ang nagbunsod o mga naging dahilan kung bakit sila naglakbay papunta sa iba't ibang mga lupain? Ang mga layuning ito ay maaari nating matandaan sa pamamagitan ng 3 Gs. 3 Gs? Gandalf, Goku, Groot, Gojo Satoru.
領域展開。無量空処。
Definitely not. 3 Gs, ibig sabihin, God, Gold, at Glory. Pero bago tayo pumunta rito, alamin muna natin ano nga ba ang nangyayari sa mundo na nagbunsod sa tinatawag nating 3 Gs. Noong 15 siglo o 1500s, umusbong ang pang-ekonomiyang sistemang tinatawag nating merkantilismo. Ito ay sistemang tumutukoy sa paraan ng pagsukat ng yaman ng isang bansa sa pamamagitan ng dami ng kanyang mga metal gaya ng ginto at pilak. At dahil dito, ang iba't ibang mga kanluraning bansa katulad na ng Spain, Portugal, France ay nagpaligsahan upang humanap ng mga yaman sa iba't ibang mga lupain na para sa kanila ay hindi pa natutuklasan. Mula sa mga paglalakbay ni Christopher Columbus hanggang sa ekspedisyon ni Magellan Elcano na nakalibot sa buong mundo, napag-alaman ng mga bansang kanluranin kabilang ng Espanya na mayroong mga kayamanan at pampalasa o spices na matatagpuan sa mga lupain na hindi matatagpuan sa kanilang bansa. Dahil dito, pinondohan lalo ng mga kaharian at mga mayayamang negosyante ang mga sumunod na ekspedisyon upang humanap ng mga lupain na mapagkukunan ng yaman at mga pampalasa na makakadagdag sa kayamanan ng bansa nila. 3 Gs ba kamo? Unahin natin dito ang unang G o gold. Ang unang G o gold ay tumutukoy sa layunin ng Espanya na humanap ng mga lupain, kabilang na ang Pilipinas, upang pagkunan ng iba't ibang mga likas na yaman.
Marahil, mayroong punto sa ating aralin kung saan akala natin na nang dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas, ay wala itong laman. Dahil nga sa kanilang point of view o sa kanilang pananaw, natuklasan nila ang Pilipinas. Pagdating nila Magellan at ng kanyang mga tauhan sa Pilipinas, sila ay hingal na hingal at nangangailangan ng pagkain dahil sa tagal ng kanilang paglalakbay sa karagatan. Dito sila ay sinalubong ng mga Pilipino at nakita nila na mayroong sariling kultura ang mga Pilipino bago pa man sila dumating. Kung babalikan ang ating aralin, malalaman natin na bago pa dumating ang mga Kastila sa mga kapuluan ng Pilipinas, mayaman na ang ating kultura at mayroon na tayong sariling organisasyong panlipunan. Gayun din, mayaman tayo sa supply ng mga metal katulad ng ginto na makikita sa mga palamuti sa katawan at kagamitan na ginagamit sa pakikipagkalakalan ng mga katutubong Pilipino. Kaya naman kahit nakabalik na noong 1522 ang Magellan Elcano Expedition sa Espanya, hindi dito natapos ang kanilang paggagalugad sa kapuluan ng Pilipinas. Ito ay dahil pinapaniwalaang malaki ang maitutulong ng Pilipinas upang mas lalong yumaman ang supply at mga kagamitan ng Espanya. Isa pang magandang halimbawa na nagpapakita ng kagustuhan ng Espanya na makalikom at makakuha ng ginto sa mga lupain ay nang sinabi ni Hernan Cortes, isang Kastilang manlalakbay at mananakop, nung siya ay nasa Aztec noong 1519, ang mga katagang "I and my companions suffer from a disease of the heart which can be cured only by gold." Weird, di ba? At ito ay tutungo sa ikalawa nating G sa ating 3 Gs, ang tinatawag natin na glory o karangalan. Kung matatandaan, noong panahon ng paggalugad o Age of Exploration, nagpapaligsahan ng mga bansa kabilang na ang Portugal at Espanya sa paghahanap ng mga lupain na sa tingin nila ay mapagkukunan hindi lamang ng mga ginto kundi ng mga pampalasang noong mga panahong iyon ay kasing timbang o mas mahalaga pa nga sa ginto. Kaya naman, para sa mga Kastila, kung kanilang masasakop ang kapuluan ng Pilipinas na mayaman hindi lamang sa ginto kundi pati sa mga pampalasa, ito ay magdadala ng karangalan o glory sa kanilang bansa. Panghuli sa ating 3 Gs ay ang God na sumisimbolo sa Kristyanismo. Ayon sa mga Kastila, bahagi ng kanilang eksplorasyon ay ang layuning palaganapin ang relihiyong Kristyanismo sa iba't ibang mga lupain sa mundo. Kaya naman makikita natin ito nang dumating ang mga Kastila sa kapuluan ng Pilipinas at ginanap ang unang misa sa Limasawa kasabay ng pagbibinyag sa halos 800 mga Pilipino.
Gayunpaman, kailangan nating maintindihan na ang mga kaganapang ito ay hindi lamang usaping espiritual kung hindi politikal. Napapayag ang mga katutubong Pilipinong magpabinyag at sumailalim sa paniniwalang Kristyanismo sa paniniwalang sila ay proprotektahan ng kaharian ng Espanya sa anuman o sino mang mga dayuhan na gustong sakupin ang kanilang lupain. At sa mga susunod na mga taon matapos ang pagdating ni Miguel Lopez de Legazpi sa mga kapuluan ng Pilipinas, malalaman natin kung paano ginamit ng mga Kastila ang Kristyanismo bilang paraan ng pagpapasailalim at pananakop sa mga katutubong Pilipino noong panahon ng kolonyalismong Espanyol. At doon natatapos ang ating aralin. Maraming salamat sa pagsama sa akin at nawa ay marami tayong bagong natutunan patungkol sa ating kasaysayan. Dahil lamang ang may alam. Muli, ako si Sir Harry, guro sa kasaysayan para sa bata at sa bayan. Maraming salamat at hanggang sa muli, at huwag nating kalimutang magpahinga.